Hi guys, good day! Kumusta kayo? So, life update lang guys. Tayo ay pauwi pa lang ng bahay. Galing ako sa Cavite. So, nag uh, may ginawa lang tayo doon kasi bumisita lang tayo sa area natin. Kasi as of now, sharing lang guys. Sabi nga eh, dapat sinishare natin yung mga happenings, happenings sa business na natin. Kumbaga, maliit man yan, dapat i-share natin. So, galing tayo Cavite. Ah, siguro sa Monday, punta tayo Pasay. <clears throat> Yung area natin kasi hanggang Pasay na. So, sobrang lawak na ng ano natin. More, la, more area, more sakit ng ulo, syempre. So, sa akin lahat dumadaan yun. <clears throat> So, alam ko naman, ah, kakayanin ko yan. Hindi naman natin mga tao sa support. Syempre, si Lord. Alam ko, nasa right track tayo ng ating ginagawa. So, lang. Ang wish ko lang talaga, yung good health tayo palagi. Kahit kayo, good health, mental and physical. So, yun ang kailangan natin. And iwas stress, pero talagang sa ganitong trabaho, hindi maiiwasang hindi may stress. Kasi sa dumadami ng store na pwede tumawag sa isa, isa isang araw, yun ang magpapa-stress sa atin. <laughs> Yun, nasa four hundred plus store na I think yung ating hinahandle ngayon. Hanggang Mall of Asia na siya. <clears throat> Pasay, Parañaque, Sucat. So, siguro hanggang Makati, bukas-bukas lang iluluto na. So, need ko na ang manpower talaga. Kasi hanggang Manila na yung ating uh, siniservisan. <clears throat> Yun, we are handling various kitchen equipment, hot and cold. So, ayun. Ah, sabi nga, kailangan natin magpasalamat sa kada blessing nating natatanggap. Malaki man yan o maliit. Okay? Thank you, Lord. And keep safe. Keep safe, everyone. Have a good day.